Hindi maikakaila ang dami ng mga hayop na matatagpuan dito sa PEC. Ngunit, marahil isa sa mga mas kilalang hayop dito ay itong Philippine Eagle na kaharap natin ngayon na si Vigo. Siya ay isang lalaking haring ibong pumisa noong 7 ng Marso taong 2010 at may 14 na taong gulang. Si Vigo ang pinakaunang agila na naturuang dumapo sa isang staff sa PEC at isa siya sa mga semen donor ng Cooperative Artificial Insemination Program. Nasaliksikan po namin na yung Vigo pala ay isa sa mga semen donor ng Cooperative Artificial Insemination Program. Pwede niyo po bang ipaliwanag ang programang ito?
Okay, CEI ang tawag, Cooperative Artificial Insemination. Isa yun sa mga breeding techniques na ginagamit namin dito sa Philippine Eagle Foundation to breed Philippine Eagle in captive setting. So which involved yung mga keepers or human interventions artificially. So kinokolekta yung semen with the imprinted, human imprinted eagles, like for example Vigo as a male donor. So kinukuha yung semen from Vigo by its human partner or its human surrogate mate. Tapos yung makolektang semen, chinecheck natin dito sa ating laboratory under the microscope kung titingnan yung viability. So if it's viable, then that's the time na i-inseminate naman natin dun sa female eagles na receptive. During breeding season, receptive siya, and then with the human keeper also as a partner. So yun yung cooperative in the sense na hindi sila hinuhuli, hindi sila hinahawakan or nire-restrained para to collect semen or extract semen or to inseminate semen to the female. So kumbaga voluntary. So kusa mismo yung male eagle nagma-mount and then excretes semen, secrete semen, and then for the female naman, siya yung nag-open up voluntarily, open up its cloaca for inseminations.
Alam niyo ba, nakatatak ang mukha ni Vigo sa harapan ng ating bagong 1,000 peso bill? Totoo nga ang isang simbolo ng kalayaan, katapangan at kadakilaan ang agilang ito, maging ang kanyang mga kalahi. Pero kailangan nating isaisip na ang Philippine Eagle na tinatawag ding monkey-eating eagle o Pithecophaga jefferyi ay isa sa mga pinaka-nanganganib na species ng agila sa buong mundo.
Para naman kay Sir Carl, araw-araw niyang pinapakain ang mga bantay niyang hayop.
Ang daily routine ko is every morning, naglilinis ako sa area ko kasi may assigned areas po kasi. And then after that, I do the feeding sa all of the birds. And then in the afternoon kasi may ano, I have two birds species na naka-assign sa akin na for implantation. On the process pa rin ng implantation, <clears throat> pinapasok ko siya, nagbabanding kami para masanay yung eagle sa akin.
Karaniwang pinapakain sa mga alagang hayop ang hilaw na karne mula sa mga pangkaraniwang pinagkukukunan tulad ng manok, kambing at kuneho, at hanggang sa mga mas kakaibang karne gaya ng daga, ginipig at kabayo. Dumedepende ito ayon sa mga nutrisyonal na pangangailangan ng mga alaga. Kung mapapansin ninyo, kasalukuyang pinapakain ni Sir Carl si Marahute na nasa banda likuran ko ngayon. Mukhang karne ng kuneho ang kanilang inihanda upang ipakain sa mga ibon. Kanina rin ipinakita nga sa amin ang proseso kung paano nila inihanda ang mga pagkain bago ito ibinigay sa mga alaga.
There was one time nga is yung naglilinis ako na habang nakatalikod ako, inatak ako ng yung hawk na sinasabi ko. Oo. Buti sa likod lang yun. Tsaka sa owl din, dito sa ulo ko. Pero okay din naman, yung part yan sa ano eh, excitement na din. <laughs> At least, masaya, masaya pa rin. Kasi challenging yung ano, maganda kasi si wildlife na yan. Tapos, kakaiba din siya. Oo. Yun yung challenges is yung mag-a-attack yung mga eagles, ganyan. Dapat i-understand mo yung bawat eagle kasi may different personalities din sila. So may relax na sila tingnan pero territorial pa rin sila. May tendency na ma-attack ka pa rin. Ganyan. Challenges siya pero happy naman. <laughs> Masaya, masaya.
Talagang may paganyak ang mga volunteer sa Philippine Eagle Center na makiisa sa conservation efforts, hindi lamang para sa haring ibon. Sali na rito ang pagpapanatili at pagsuporta sa kabuuan ng kalikasan, mula sa maliliit na hayop hanggang sa dakilang agila.
So, Masasabi ko na napaka makabuluhan ng ginagawa kong trabaho because, yun nga, para sa sinabi ko kanina, at the very young age pa ng mga bata, parang we instill why we need to conserve, to protect the ecosystem and the species here in the Philippines. Since I am also a biodiversity graduate na student, parang I can transfer them the learnings na I have in school. And parang yun sa mga communities, nagpupunta din kami para gumawa ng mga campaigns about education and about public awareness na rin sa kanila.
Tanaw ng center ang kinabukasang mas pinapahalagahan ang nag-iisang puhunan ng mga nilalang, ang kapaligiran at ang isa't isa.
It's more than the experience yung nakukuha ko dito. For me, it's the fulfillment I have when I teach the young children, the kids, the students even, no? And at the end of the day, masasabi ko na I have fulfilled a fulfillment deep inside kasi yun, parang yung work ko is not only here in the center, but it's parang gumagapang din siya or around many din mga communities here in Davao City.
Sa kanilang mga proyekto at aktibidad na handog, hinihikayat ng PEF ang mga mamamayan na maging tagapangalaga ng kalikasan. Ano po ba ang kahalagahan ng kolaborasyon ng PSHS at PEF?
Like the importance of this collaboration all boils down to awareness and the call to action. Since your students, you're really aware of like the different challenges that we face here at the foundation, and for you to be involved in that is very important to us kasi you heeded our call to action to enhance the education campaigns through this documentary, and even in spreading the word or just simply visiting the Philippine Eagle Center is such a huge deal for us that this collaboration, we value it very much to the point that whenever you interact with us or whenever you reach out to us, we really wanted it to happen and have a robust outcome out of it.
Dito hinihimok ang kabataan na palawakin at pagyamanin pa ang mga pananaliksik at inobasyong makatutulong sa preserbasyon ng biodiversity.
Yeah, the previous interns, most of them really reach out to us because they've had a good experience with the internship, and in the future with a dedicated internship and volunteer coordinator now handling solely interns and volunteers, we're hopeful that a lot more people would see the value of internship at the Philippine Eagle Foundation and see the value of engaging in conservation and saving the national bird. Kasi What we want to instill to them are not only the skills that they need in order for them to work in conservation, but also the values of why we should care about the eagles and what are the reasons, or what's in it. Parang we want to instill to them the answer of what's in it for me. So throughout the internships, with volunteers, and even generally engaging with the public and these students, we get to impart this knowledge to them and even inspire future workers of conservation.
Samantala, nagbibigay hanap buhay rin ang PEF sa mga lokal na siyang nag-aangat sa ekonomiya ng bansa, lalo na sa ecotourism.
I'm hopeful that from this point on, we can collaborate more on not only documentaries, but also events in your school, in your campus, or even here at the Philippine Eagle Center. And maybe we can spread the word and have other people other than your school, or maybe other people within your network who can help us in either volunteering, you can help us in either fundraising and other education campaigns that would greatly benefit not only the PEF, but the students as well. So yeah, I'm really excited for future collaborations that we can do.
Mistulang masalimuot ang realidad ng biodiversity loss. Ngunit malulutas natin ito sa pagkakaisa. Sama-sama tayong makibahagi sa pagbuo ng isang mas sustainableng kapaligirang magbibigay daan sa mas matibay na kinabukasan para sa ating mga kagubatan, agila, at ang mga susunod na henerasyon. Mula rito sa Philippine Eagle Center, Malagos, Lungsod ng Davao, ako si Justin Claire Flores. Sa ngalan ng isang marangal na tungkulin, ating kayamanan, ating kinaiya. Magandang araw.